Dahil? Ha? Ay, naiurasan Tungon David, may urasan May <laughs> kayong lugar dito o, nga Karo kay Buntod ba? Malingkuran lang ba no? May nana ba? Libre ba? Libri? Nakalay, Dari? Dito, nah, dito. dito sa nahan, tayo Karo mga Buntod ang puhan ba? Ang alalingkuranan lang ba? Kamping ko? Kapit si Riyaka lang ba? Laro ako sa inyo, Dilira Laro kayo? Ah, panagyan Ngaan ito ganun ha? deli dalik mo ba? <laughs> rajudat rajudat. Hmm. Kaniyan dito. Naikan dalik sa lai ng kani ng gaita. Kasturya ba? Kung 125. tupan. langas lang at dalik sa akong kanang kwan. Martis kay kanang kwan mani. Di mo. Man. naman ako helmet. Di Wala yung kanang. Hangin. Wasiwo wasiwo. Ha? Oh, oh what's wow, your yeah. menu? Yeah. What's may wo? wow, namugin na ikatong foam ya? Ha? Na foam ba? Ah, mo din ikatong May purpose na yeah. niya. So, huy nga, huwag nga d'ya ha? nandito lang ang ngayon hmm, uh, <laughs> hmm. <laughs> na ko tanawin bro? siya? ang ngayon na ko tanawin? ang ngayon naman school? eskol mga mo no? huwag ba? mag window window d'ya kaya parang sa nag ganang lido jacket hindi ko tanawin namang honda click friends ko Kilid siya gamay, no? Klaro siya yung no? Oo, parang siya muna siya gamay, ba? na, sa fender, ya? Sa oh, fender. Adili, ako nang likid sa ato, yung ba? Oo, lumping, man. Klaro, hindi ang buwis ako, na? Oo, ba? Pero dili, man siya, di man kung ano, kung Di mo kukafil? Kira, man. Na, yung mabirtig, dol. Ah, si Jack, mabirtig, ah, si para. Nagdali, pa na? Alas 12 na. 10 minutes na lang. 1 minute lang, yun. Huwag naman tayo lah, Huwag na! Tuwag! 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 Mas masigay mo eh! Tuh! naman eh. Ito ba? Pabata dito ni Hindi na lang. Pabata dito rin. Hindi sabi ko pa. Hindi ko pa. Hindi, kunding. Okay,

Ah. Pareto i law ko dire, law ni toyo kare lang law sa kan ni. Durin ni durin. Kareto mo law video yuntori. Karete. Karemtar titagen de. Puri tarayo kagay. Darba. Dani dalan. to.

gani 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 Ay, hey, down na, down Gini ka, Okay Kaya na Pwede tanoy Dupo ko rin Mura na mag-uwihan kuya Yuhuuu dragon Hehehe Okay ba? Alam niya, opo op, po, hop. Ipunon hal, ipunon. Iko. Brad. Iko, iko. Yay, hmm okay, limpyo. Yeah. Isugat, isugat. Woohoo! Si Adrio. op isugat ha. Lentra. Wala. Wala, na wala na. Ina, lang, kurbatur. Kurba, kurba.

Pop, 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 Unahan, pop, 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 bro pop, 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 Crossing, crossing, Nay गीला तो स्ट्रेट स्ट्रेट ना ना है तो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कौन कौन अंदर चला है की उन्नल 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 हो हाँ अपने यहाँ पे कुछ मिला मिल ओ सुगत ओ तो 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 तो

boleh yes, kamera, boleh view, hah? boleh view, boleh. mana kok? mana kah? di situ. oh, bu. cugat motor, hah? pak ya, clear ya? mau clear, clear, clear. Nggih. Okay. Yeah. Laragol ako uli, ay! Laragol ko uli! Ha? Largo ko uli! Ano want... man? Paano na ko sila? Ayaw bro, ayaw Paano ko sila?